Alam nyo naman na sa ating panahon ngayon, ang sabi po ng iba, malas daw yung uwak. Bakit? Kasi sumisimbolo daw ito sa problema, sa mga kabalisahan, sa mga delikadong pangyayari. But mga kapatid, hindi po yan totoo. Yan po ay mga sabi-sabi lamang po or superstitious belief. Ang katunayan po, literally, pinapakain ng Diyos ang uwak. Tulad lang din ito ng ibang mga ibon na gawa ng Diyos. Sinasabi sa Lucas 12:24, "Tingnan ninyo ang mga uwak." Take note. "Tingnan ninyo ang mga uwak. Hindi sila nagtatanim ni umaani man. Wala rin silang bodega o kamalig. Ngunit pinapakain sila ng Diyos. Higit kayong mahalaga kaysa mga ibon." Mapapansin po natin, literally, pinakain ng Diyos ang mga uwak. Na wala silang bodega o kamalig. Pero